Ang dami na nila. Ayan. Dadami pa kasi meron na silang mga itlog. Walo talaga yung ano, walo yung inahing pato, tapos dalawang barako. Tapos meron kaming isang inahin na manok at saka dalawang barako naman. May itlog na sila. Ayan o. Ito po yung itlog ng mga, ng mga pato. Tsaka, tat-, bali tatlo ito. Ito parang wala pang laman. Nilagay lang siya sa gulong, tapos nilagyan ng karton na may mga, um, pinagkayasan ng kawayan. Ito naman, nasa gulong din, tapos may karton na, tapos merong mga papel-papel sa ilalim. Ang dami oh. two, four, six, eight, ten. ten lahat yung itlog. Itong isang gulong naman, ganun din. Ang dami din. Ang ganda ng mga itlog niya. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen yata sila lahat. Ang dami. Nakakatuwa. So, from eight na inahin, tsaka dalawang barako, madodoble na yung bilang nila. Ah, ongoing pa yung pangingitlog niya, hindi pa siya tapos. Ayan, yan yung mga alaga namin. Pinakain ko sa kanila yung tirang pagka, yung tirang kanin kagabi, yung matigas, yung tutong na kanin. Yun, pinakain ko sa kanila para hindi naman masayang. Ang ganda dito sa, ano, ang ganda dito sa bukid kasi sariwa yung hangin, kahit may alaga kang ganyan, syempre may mga dumi-dumi sila, pero hindi nangangamoy kasi nga fresh air, open air. Hala, lumabas na sila ng kulungan. Hala, umakyat na sa bubong yung manok. Pero hindi naman yan lalayo. Diyan lang siya. Tapos, pagtalon niya, dun na siya mismo sa kulungan niya. Ayan, ayan yung iba pang mga pato. Gumagala sila pag umaga. Ayan, kumakain ng mga, da, mga damo.
Diyan sa kabilang bakod, ano, taniman siya ng mais. Da- dati, tinataniman din ng mais itong area na to, pero ngayon hindi na. Kino-convert na namin siya into a residential area. Pero wala pang nakatayo. Ayan oh, ang daming mga kangkong na tumutubo, kangkong sa bukid. May mga bulaklak pa, ang gaganda. Yan, kinakain din yan ng mga alaga naming pato. Pag pinapakawalan sila. Ah, ang ganda talaga, ang daming bulaklak. Ayan, may mga tanim kaming saging, pero maliliit pa. Tapos may kalamansi. Tapos, banda doon, may banda doon yung gulayan. Tapos doon sa dulo, doon sa dulo may mga tanim pang saging at saka katuray at saka iba pang puno. Kas, kaso nga lang hindi pa siya lumalaki, maliliit pa sila. Ito yung mga halaman ko na namumulaklak. Ayan, kumpul-kumpul sila kasi if ano lang sila, buto, tapos sinaboy lang basta sa ganyan. Tapos bigla na lang tumubo ng napakarami na parang iisang lugar lang sila. Sayang hindi sila naikalat. Pero ang gagawin ko next time, ito, itong buto na to, ito, itong tuyo, tuyong dahon, ito yung itatanim. Ayan yung itatanim para dumami. I-ano lang siya, isasaboy lang kung saan lugar mo gusto sila itanim. Tapos, ayun na, tutubo na siya. Madali lang siyang tumubo. Madali lang siyang alagaan. Low maintenance. Tapos, ang ganda-ganda nila. Nakakaganda ng paligid. Nakaka-refresh. Nakakawala ng stress. Umaga at hapon, dinidiligan ko sila, pinupuntahan ko sila dito sa bukid para diligan. Hi guys! Andito na ulit ako sa school. Ang saya-saya ko this morning kasi may na-receive akong gift. Ito oh, binigay sa akin ng co-teacher ko. Ayaw niyang pa-mention yung name. Ayan. Tingnan natin. Body wash. Dove body wash. Ayan. Tamang-tama to sa akin kasi nagdo-dry yung skin ko. Ano daw to eh? Um, moisturizer siya as well. So, maganda siya sa skin. Thank you! I'm wearing face mask, tapos may dala din akong handy hand, hand sanitizer kasi maghahatid ako ng mga modules. Ayan, nakalagay sa eco bag. Dadalhin ko sa kabilang room para doon sa mga ibang sections. Um, like section ni Ma'am Rosalie, Ma'am Leah, at saka si Ma'am Mary Ann Abelia.
Hello! I'm back! Andito na ulit ako sa classroom ko. Ayan, ang saya-saya kasi nung naghatid ako ng modules, may nagbigay, si Ma'am Leia pala, nagbigay si Ma'am Leia ng tatlong sachet ng Safeguard. Tapos, uh, alcohol, isopropyl alcohol, First Pharma, yun yung brand niya. Thank you, Ma'am Leia.